Maka connect sa password kahit walang wifi. Ako si Pitok at wala akong pangarap. At ngayon ay tuturuan ko kayo ng three easy step para maka connect kayo sa password, ay maka connect kayo sa wifi kahit walang password. Napakadali lang na ito kaya i-like mo ng video at ituturo ko ang pinaka easy three step para maka connect ka sa wifi. Tatlong bagay, napakadali, three easy step para maka connect ka at makapag-surf ka na, makapag-scroll ka sa TikTok, sa Facebook, sa Instagram, at sa Pornhub. Ay, mali. Mali, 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 mali. Cut yun, cut. Kunin ang ballpen at notebook at isulat mo na yan. Dahil sasabihin ko na ang three step para maka connect sa <laughs> password. Number one, dapat may wifi ang kapitbahay mo. Siyempre, paano ka kukonect? Isipin mo. Dapat merong wifi ang kapitbahay. Mas maganda nga meron kayong wifi para pag kumunik ka, hindi mo na kailangan ng password. Number one, dapat may wifi ang kapitbahay o yung pagkokonikan mo. At number two, dapat meron kang cellphone. Cellphone. Kasi kung wala kang cellphone, paano ka kukonect? Iko-connect mo yung rice cooker? Kung meron kang tablet, meron kang laptop, at meron kang refrigerator, pwede na yan. I-connect mo. At number three na step, para maka connect ka, dapat meron kang rason. Ano ba yung rason mo? Meron kang kachat, online class, working from home, online job, at manunod ka ng bold. Bago nga tayo maka connect sa wifi, dapat meron tayong tatlong step. Wifi ng kapitbahay, cellphone, at meron kang rason. At dahil nga wala kang wifi sa kapitbahay, wala kang cellphone, wala kang kachat, wala kang rason, itigil na natin to.